Magandang buhay mga Kalingap, shoutout kay Kalingap Rab, Kalingap Team at sa lahat ng nagmamahal at sumusuporta sa Kalingap, naway pagpalain kayo ng may kapal. Welcome back sa ating munting channel. Huwag sana ninyong kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang ating idol ay ang EdCy. Isang taon na po tayong pinakilig at pinatawa at na-inspire sa love team na EdCy. Nakailang beses na rin na sinabi ni Kuya Edu ang aking future wife. Yan ang pag-uusapan natin ngayon, pero bago natin ipagpatuloy ay mag-short intro muna tayo mga Kalingap. Higit na isang taon ay na-inspired tayo at pinakilig ng bonggang-bongga sa love team na EdCy, ang king at queen ng Kalingap. Bilang isang taga-suporta ng EdCy o ne Kuya Edu at Veancy ay dito ko natutunan na dapat lumalaban tayo kung anuman ang hamon ng buhay, at huwag talagang kalimutan ang pagtitiwala sa Amang Diyos na kahit anumang hamon at pagsubok sa buhay, yung buong pananampalataya at tiwala sa Diyos at siya lang ang may alam sa ating patutunguhan. Sa halos isang taon na pagsasama sa ating idol na si Kuya Edu at Veancy, hindi rin basta-basta na itatawid ng dalawa ang mga hamon at pagsubok ng kanilang pagsasama. Alam nating lahat mula noon pa man ay wifey na ang tawag ni Kuya Edu kay Veancy. Sa tuwing tinatawag ni Kuya Edu na wifey ang dalagang si Veancy ay kinikilig po tayong lahat, eh of course naman mas lalo na si Veancy, walang mapaglagyan sa sobrang kilig. Anyway, ang importante na masaya ang idol natin ang EdCy, at hoping po tayong lahat na hanggang sa huli ay sila ang magkakatuluyan. Basta tayong lahat suportahan lang natin ang love team na EdCy, at ang Kalingap team at Kuya Rab at ang amang si Val Santos Matubang. At dito na po nagtatapos ang ating short story of the day. Sana nagustuhan ninyo hanggang sa susunod kong video. Maraming salamat sa inyong panunood mga idol. God bless everyone, bye!